Ayan guys, si Lola nyo. Amazona yan, no? Oh, laki braso niya, no? Oh? <laughs>
Ito may photo.
Bulaga! <laughs> Ayan guys, ito po sana yung aking itatransform doon sa aming kaharian. Kaya lang, hindi po natuloy kasi.
Sige, paliwanag.
Kaya ayan. Kaya eto, dito na lang po ako sa circle kasama yung ibang mga hayop. Ayun, no? Sila ba?
Hindi ka kasi nanood ng The Voice Kids eh.
Hmm?
Noon pa uso yan.
Hmm? Oo, pero mag-ano nga eh. May gusto ako na nakita ko sa Shopee, hindi ko makita sa Debbie.
Alam mo lang, dapat ang kinuha mo yung ganitong kulay, oh, orange.
Ha?
Lalo kang umitim dyan.
Eh, wala eh. Ito. Gusto ko to. Gusto ko to eh. Eh, hindi ko na mahina kasi yung digital lang kasi ako, hindi ko talaga siya mabasa.
Parang hindi naman natin nagagamit.
Wala talaga naman.
Ay, ito ibigay ko to kay Dodong.
Kasya lang sa atin. Oh.
Hindi kayo nakasumba kahapon.
Pagkatapos. Hindi ko alam. Para-paraan na lang, guys. Bulaga. <laughs> Hello guys, mga kahinpel, kahinimel. Dito yung lola nyo guys. Yan oh. Saan na si Manoy? Ay, mali. Ano tayo? Pwede tayo guys ng manok. Ayan guys. Tingin tayo ng ano guys. Ayan. Tingin tayo ng yung lalaki ng ano, bawang. Malalaki siya. Ayan yung lalaki. Maliliit lang. Ano ito? Oh, ang lalaki ng bawang. Dapat maliit lang.